Ipinagmalaki naman ang Department of Agrarian Reform ang bilang ng na mga naipamahaging titulo ng lupa sa mga magsasaka. Simula ng maupo sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagbabalik si Clayzel sa Pumalo na sa 42,000 titulo ng lupa ang naipamahagi ng na Department of Agrarian Reform o DAR sa mga magsasaka ngayong 2024. Pagbibida ng ahensya, lulobo na sa 137,000 na titulo ang naibigay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mahalaga ang pagkakaroon ng sariling lupa ng mga magsasaka para magkaroon ng buo at disenteng kita. Karaniwan kasing 10% lamang ang natatanggap na kita ng isang trabahante na nangihiram o nakikisaka ng lupa may ilang-ilang uh, mga farmers noon na oh, masaya na sila sa ganung klaseng arrangement. Pero karamihan, mga 90% ay nag a sapagkat hindi tama ang uh, hatian. No? Uh, silang sila ang nagpapakahirap, sila nagbibilad sa araw, nagsasakripisyon ng gusto, pagkatapos ang nakikinabang, yun lang landowner. Ang karamihan pa ay absentee landowner. Ang gustong uh, gawin natin ay ang mga magsasaka ang mga tenant ay magkaroon ng kanya-kanyang sariling lupa nila sabi okay. ng dar may 800,000 titulo pa ang natitira na target makumpleto ng ahensya bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Matatanggap ito ng mga magsasaka na nakapagsumiti ng requirement at naberipika noon pang 2014. Pero giit ng DAR, may mga lupang pagmamayari ang gobyerno na maaring ibigay at gamitin para sa sektor ng agrikultura. Sa ganitong paraan, mapalalawak ang produksyon ng mga agricultural product gaya ng palay at gulay. Para naman mapabilis ang paghatid ng pagkain mula sa mga kanayunan patungo sa mga palengke at mapababa ang presyo ng mga produkto. Tinututukan din ng DAR ang konstruksyon ng mga farm to market road. Nasa 151 kilometers ang nakumpletong kalsada ng DAR at gumugulong ang paggawa ng 131 pa na FMR pati mga tulay. Meron pa kaming bago ngayon yung uh, kakailan uh, lang na-approve ng uh, NEDA board, yung PBBM Bridges, mga tulay na ipapamigay natin dun sa mga agrarian reform communities. Tatawid sa ilog, meron mga tiga-karga, no? Ngayon, babayaran mo ng extra yung tiga-karga. Pag may tulay, yung cost na yon ay eh, mawawala na yon Mas malaki ang kita ng magsasaka. Nakapagpatayo na rin ang 116 na irigasyon ang DAR na nagbibigay ngayon ng patubig sa halos 4,000 hektare ang sakahan. Ang mga hakbang na ito, mahalaga para mapataas ang produksyon, mapaganda ang kita ng mga magsasaka at ang presyo ng pagkain ay mas maging abot kaya. Kalazel Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas!